Gusto ko lang pong i-share etong komento ng isang netizen kung siya man ay naka-follow or naka-subscribe dito sa ating maliit na channel. Maraming salamat. Katulad ng madalas kong banggitin, madalas kong sabihin, wala pa akong masyadong nakikita ngayon na problema. Problema ng administrasyon ni Marcos Jr. na pwedeng humantong sa pag-aaklas, pagpoprotesta. Wala pa tayong masyadong or nakikita na kamalian na dapat magreklamo tayong lahat at lumabas ng kalsada tayo lahat kasi yan ang panawagan ng mga diehard. Napakababaw kasi nung kanilang ipinaglalaban, yung pagiging bangag kuno ni Marcos Jr. at yung problema kamakailan nga sa mga flood control projects. Aba, yung iba pala doon, katulad nung shinare nga na si Harry Roque, yun pala ay mga fake news rin naman. No, ito po ang shinare ng isang taga-suporta ni Marcos Jr. at nakikita niya na nagtutulungan ang administrasyon ni Marcos Jr. at ang Angat Buhay. Kasi nung panahon ni Digong, 'di ba, ang sabi ng mga diehard, kinakalaban, kinokompetensya daw ni Atty. Leni Robredo si Digong. Sa puntong ito, wala tayong maririnig mula sa mga taga-suporta ng nasa Malacanang na kinokompetensya ng Angat Buhay ang gobyerno. Wala po eh. Oh. Kasi ang dapat nagtutulungan talaga, sa totoo lang, ay yung mga nasa gobyerno mismo muna bago nila i-acknowledge naman yung tulong na ginagawa ng mga NGOs katulad ng Angat Buhay. Pero ang nangyayari kasi, kanya-kanya. Anyway, ang tinutukoy ko dito ay yung ginagawa ngayon ng Office of the Vice President. Alam niyo yung mga taga-suporta ni Tambaloslos, ano ho, ni Sara Duterte. Minamasama lahat ng hakbang ng nasa Malacanang. At yung konting ginagawa na pakitang tao ng Office of the Vice President under Sara Duterte, matindi yung buhatin. <laughs> Kakaiba rin, ano ho. So, eto yung tinatawag na gusto nyong kalabanin. Gusto nyong maging kakompetensya, kayong mga DDS. Gusto nyong maging kakompetensya ang ating gobyerno. Pero patunayan niyo po muna sana na talagang yung tulong na ginagawa ng or yung ginagawa na ng si Sara Duterte ay para talaga sa welfare ng mga kababayan natin. Ano ho? Hindi kaya't ito ay no choice na lang. Kasi nga naiipit na siya sa napakaraming katiwalian. Kaya dapat magpakitang gilas ng konti. Ito yun, napakaganda. PBBM po ako at ayaw ko noon kay Atty. Leni Robredo. Gusto na niya. Nakikita ko dito sa comment niya, mukhang gusto na niya si Atty. Leni Robredo. At na-realize nga daw niya na Di hamak na mas effective or efficient si Atty. Leni Robredo kumpara nga kay Sara Duterte. At ramdam na ramdam daw nila ang pagtulong ng Angat Buhay sa gobyernong ito or sa administrasyon ni Marcos Jr. Galing daw sa puso lahat ng ginagawa ni Atty. Leni Robredo. Wala po akong pakialam sa sasabihin ng ibang makamarcos sa account ni Madam Leni sa Bicol. Importante sa akin, may nagawa siyang maganda para sa mga kababayan natin na sobrang naapektuhan ng bagyo. Mas maganda sana kung sila na lang ni PBBM yung naging magka-partner kasi pareho sila na may malasakit sa mga Filipinos. Maganda yung ganitong mensahe, ano ho, yung ganitong nababasa natin. Pero ako'y naniniwala na mukhang naging inspirasyon si Atty. Leni Robredo, hindi lang po ng mga kababayan natin, kundi pati na rin ng mga leaders at mga nasa pwesto ngayon sa gobyerno. At kung naging inspirasyon si Atty. Leni Robredo ng nasa Malacanang, hindi malayo na gano'n ang sitwasyon. Pero kung talagang gano'n na ang nasa puso ni Marcos Jr., talagang totoong may malasakit na sa ating bansa, mas maganda di hamak yan. Good luck.